Nagbabawas kami ngayon ng timbang. Exit kasi 8.4, 8.4 yung isang ganto namin. Wala pa yung hawak ni Clarissa na na bag na yan. Kaya ang balak namin, eh ano siya, bawasan to, iiwan namin to, tapos magbabawas pa ako doon sa loob. Timbangin ko muna kung ilan to. Guys, pasok, 7.0. <laughs> Yung ano na yun, yung ayan, mahigit 1 kilo yan, yung labahin namin na to. Ay, magbabawas naman ako dito ngayon. Ang ibabawas ko kasi dito, tingnan mo kung ilan na. 8.4, di ba? Tanggal yan.
Mga ganito lang din ibawas mo. Yung isang malaki dyan, yung ginamit natin sa ano.
Mabigat naman dito sa atin kanina.
Tsinelas, mabigat ba yun?
Ano, tatanggalin ko ito?
Yung malaki yan. Try mo muna.
Oo, try ko muna. 7.2.
Tanggal ka pa ng ano, konti. Tapos check-in na tayo.
Hindi ba pwede, hindi ba consider na yan, 7.2?
Hindi ba?
Timbangin mo nga rin yung bag mo.
Ito ba?
Oo.
Kasali rin to? No? Oh, 24.
Papakan yung dilaw. Huwag mo apakan yung dilaw.
Ay, 1.8.
Ito, 2 kilo yan.
Mabigat din to ah. <laughs>
0.1. Ito sakto 7 to.
Okay na yan.
Double check.
Okay na.
Spider-Man. Spider-Man doon, guys. Ayan. Guys, alam niyo ba kung ilang damit ang dala ko ngayon? Suot kong damit, isa, dalawa, tatlo, apat na damit. Tapos short, pakita ko sa inyo. <laughs> Yung brief ko nilagay ko sa bulsa, hindi ko na sinuot. Hindi na kasya, bigat ng dala. Ayan, lagay mo sa seatbelt mo sa ulo mo yun. Napunta na kami sa ano ngayon, pila ng AirAsia sa check-in. Napakahigpit ng pag-check-in dito. Si Clarissa, may doble rin yan. Yung sombrero hindi niya sinusuot, yung bonnet sinuot niya na lang.
May pila kasi sa AirAsia doon.
May power bank ako.
Ha?
May power bank ako.
Tinitimbang pa kasi nila yung ano. Wala, nagtapon na nga kami. Tinapon na namin yung mga panty tsaka yung karton eh.
Saan immigration dyan?
Oh, wala na. Pero parang di doon pa rin sila dumadaan.
Diyan.
Ngayon yung pila sa AirAsia. 7.5 tsaka 7.2 yung gamit namin ngayon. Sana makalusot na. Si ate, sobrang ng 1 kilo. Hindi tinanggap. Guys, papunta namin ng <laughs> immigration ng boarding gate. Yung ang akin, itong backpack ko, 6.0.
Hindi ako mukhang galing eh.
Tapos yung itong small na bag, ito. Sabi ko, hindi, wag na ho, hindi na uwi na. <laughs> Sabi ko, only this is small one. Sabi ko gano'n. Tapos yung kay Clarissa itong maleta, pasok naman lahat. Ano lang, siguro daanin niya sa bola kasi pagpunta namin, pagtawag niya sa amin, nilakas ako yung boses ko. Hi, good morning. <laughs> Sabi ko gano'n. Siguro nadaan doon. Mabait naman eh. Kaya siguro, ano, mahigpit talaga. Tapos yun nga. Pero sigurado ako kung hindi ko pinagsasusuot tong mga to. <laughs> Ngayon, huhubarin ko isa-isa, papakita ko sa inyo.
Ang dami ko rin.
Pupunta ako CR.
Oh, ang dami ko rin tinapon. Mga bag.
Nagtapon din si Clarissa eh. Tinapon yung karton ng sapatos. Ano ba tinapon na ito? Yung mga panty. <laughs> Ano ba tinapon mo?
Tapos yung mga tissue.
Oh, yung tissue, isang buo. May ano naman siguro, mga may grams din yun. <laughs> Kasi ano eh, meron dun ano eh, 7.7?
Oo, tapos pinag-check.
7.7 pinag-check-in na.
Siguro sa'yo mga 1 o 2 o 3.
Etong isa ko, 6.0.
Ayan.
Yung backpack. Oh, 6.0. Sabi. Kaya hindi ko nakita yung maleta mo eh. Lahat ng mabigat nilagay ko sa bulsa. Power bank. Si Clarissa rin meron.
Guys, so, dito nyo na lagpas isang dangkal dyan, oh. <laughs> Sa power bank. Eto, nasuoti ko na ito. Ang init eh. Oh, di ba? <laughs>
<laughs> Fast forward.